Mao na ni gidangat ron sa nag jogging kay ngita og milk tea. <laughs>
Pumili ng garo.
No face mask and face shield, no entry. Unsa day?
Tawag bago ni ka na.
Sirado na sila. Kay alas usa na rong oras ha?
Alas 9.
Alas 9 na. Oo nga, sirado na sila. Oh, Mang Inasal. Oh, close na sad ang Mang Inasal. Panuktok lang mo. <laughs> Panuktok lang mo kung sirado na. <laughs> Oh, able pang save more.
Nakuhahan na ba? Unsa itong buhan na ka sa una na sad ma?
Wala, kanina lang. Unsa din yung green?
Buko pandan.
Kanya ko mama.
Ika to. Nako yan, nga bugnaw do.
Wala, diri lang itong mga bugnaw.
Pero wala na.
Madeline!
Asa ni?
Mama!
Tubig. Coconut eh. Ikaw unsa imo ha? Coconut sa imo ha. Coconut juice?
Si Madeline.
Ikaw.
<laughs>
May guyabano, may
Guyabano ni?
Ah.
Funny, funny.
kare.
It's so funny.
Tambal pure siya guyabano.
Ihalit mga squirrel.
Tambal ra ba na sa gikidney?
Boy.
Paka.
Sure, tarong ba kay? <laughs> Uy, cancer ta na dahil sige nga bahal ka sa buhay.
Oh, nya.
Kani unsa niya?
Buko juice na pure.
Ang pag-inom naman lang. <laughs>
Ako anong tubig dong ha. Sig mo pasinlan.
Ang yan ang kanon wa na maganin ni soda pit.
Ay kanila mi unta ni pero na may unod. Kani day unsa day ni? Wala ra ni soda.
Fresh juice.
Buko juice with milk.
Ah, oh.
Di pero dili siya pure kana may milk no.
Meron vlogs, Madeline!
Pero pure gyud man tubig butong ano naman siya sagol.
Ah, okay. Unsa imo hati?
Magay sa tag-trace, mabi.
Guyabano. Imo ha Madeline.
Sa may imo animals kanang pineapple?
Kani unsa man ni?
Saan eh?
Wala naman na. Ay, wala na.
Migo.
Kani sa Etesa niya. Pila ni?
Lingkod sa ta guys. Ay nako.
Ang tao ni Smile.
Umiha.
Murag milk.
Unsa imo nga madili? Mas lami ako. Oh.
Unsa man na?
Sa daw.
Guyabano. Unsa imo ha?
Sige kana kuno, lami man kuno ng guyabano.
Dalawa. Wala may guyabano.
Dilaw isa.
Tubig lang naman eh.
<laughs> Asa?
Ah, okay ta isa.
Dilaw isa. Oo, okay ra.
Mama, mama, mama.
Lami ni.
Ano magsuka ani may kanang itong
Lami, Miles. Lami.
kani may nami.
Uy, lami. Musamot na yung energy nimo ani ron.
Hala si hala si Zombie oh. Naabot tan diri.
Ay, kala ay ana na siya i-adjust na siya pagbutang.
Ang unsa ba?
Nana ba?
Na kuya pag di nimo i-adjust di ba makuha na siya. Sa ingan ani.
Tulo ka bugtong. Usa ka unsa nga ani. Same ra sa price. Ah, okay.
Pila?
Nami ani.
Guyabano.
Kuan.
Guyabano, guys.
Excited kay.